Mabuhay mga kababayan, ako si Hashtag WokwithLan at ito ang ating political deep dive para sa mga Pilipino sa buong mundo. Mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao hanggang Toronto. Ngayon na, diretso sa punto. Vice President Sara Duterte, nagliliyab ang laban para sa kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ah, laban sa International Criminal Court o I C C. Pero bakit nga ba galit na galit si Sara sa I C C prosecutors at, ba- at maging kay Pangulong Bongbong Marcos? Ano ang tunay na laban dito? Kami rito ha, layunin natin maabot ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang O F Ws at kabataan ang ma-inform natin tungkol sa politika ng Pilipinas. Kaya't i-hit na ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan mo sa Riyadh, Hong Kong o Sydney. Kung gusto mong suportahan pa kami, magpadala ng super thanks, no? Kahit maliit, malaking tulong para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mainit na issue ng interim release ni Digong, ang galit, ang galit ni Sara sa I C C at ang political drama na kinakasangkutan ni Marcos. Pero bago tayo magsimula, isang quick shout out sa mga kababayan natin sa Makati, Cebu, Abu Dhabi at London. Salamat sa panonood ha. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. Okay mga kaibigan ha, simulan natin sa isang tanong. Bakit ba galit na galit si V P Sara sa I C C? Ha? Noong June twenty-five, twenty twenty-five, sa isang press conference, sinabi ni Sara na injustice daw ang ginagawa ng I C C sa kanyang ama. Sabi niya, kung may interim release uh, provision sa Rome Statute, bakit hindi nila ibinibigay kay Tatay Digong na eighty years old na po ha, at nangangailangan ng caregiver? Pero teka, let's backtrack. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte naaresto noong March eleven, twenty twenty-five dahil sa mga aligasyon ng crimes against humanity mula sa kanyang drug war. Ngayon ha, hiniling ng kanyang legal team ha, sa pangunguna ni Attorney uh, Nicholas Kaufman ang interim release. Ha. Ibig sabihin, pansamantalang palayain si Duterte habang hinihintay ang trial. Pero ang I C C prosecution, ayaw nila. Sabi nila, baka daw tumakas daw si Duterte o kaya makipag-intimidate, no, um, sa mga witnesses. Dito na nga sumabog si Sara. Sabi niya, unfair daw na gamitin ng I C C ang mga public statements ng pamilya Duterte bilang dahilan para tanggihan ang release. It's wrong to use family statements against the accused, sabi niya. At bilang abogado, tinanong niya kung hindi naman nila ibibigay ang interim release, bakit pa nila inilagay yan sa batas nila? Sara, <laughs> Pero let's be real mga kababayan, totoo naman po, ang I C C hindi naman charity organization. Ang mandato nila ay justice for victims. Sa kaso na ito, ang libo-libong napatay sa drug war. Sabi ng human rights advocate at dating senador na si Leila de Lima, an insult to the victims daw ang paghingi ni Duterte ng release sa humanitarian grounds. Ah, si De Lima na pitong taon din nakulong, no, sa ilalim ng Duterte admin, ha, sinabi pa na kung palayain si Digong, malamang hindi na siya babalik sa The Hague. Kaya naman, mga kababayan, nasa Jeddah at Vancouver, ano sa tingin ninyo? Tama ba si Sara na ipaglaban ang ama niya o may punto rin ba ang I C C na baka nga makatakas si Digong? Sabihin niyo yan sa comment section at i-share sa mga kaibigan nyo sa Singapore at Melbourne. Okay, ngayon ha, pag-usapan natin ang mas malaking drama, ang awayan ng Marcos at Duterte dynasties. Mga kaibigan, sa Davao at Los Angeles, alam nyo ba na dating magkaalyado sina Bongbong Marcos at Sara Duterte? Actually, noong twenty twenty-two elections, sila ang unity team, landslide victory pa. Pero ngayon, para silang mag-ex na hindi na magkasundo. Ang turning point, ha? Ang pag-aresto kay Rodrigo Roa Duterte. Sabi ni Sara, si Marcos daw ang tunay na nasa lingkod, nasa likod ng pagpapadala sa kanyang ama sa I C C, ha? Sa isang press con, sinabi niya na may liham daw si Marcos noong twenty twenty-three na nangangako na hindi makikipagtulungan sa I C C. Pero ano ang ginawa ng administrasyon? Pinadali ang pag-aresto kay Digong sa pamamagitan ng Interpol. Si Marcos naman, kulang. Sabi niya, ito daw ay tungkol sa compliance with Interpol at hindi personal. Pero teka mga kababayan ha, sa Dubai at Toronto, hindi ba parang convenient na convenient ang timing? Habang si Sara ay nahaharap sa impeachment case, biglang naaresto ang kanyang ama. Coincidence or political vendetta? At speaking of in- impeachment ha, noong February five, twenty twenty-five, ah, mahigit dalawang daang lawmakers ang bumoto para i-impeach, no, si Sara dahil sa mga aligasyon ng misuse of funds, graft, corruption at maging pagbabanta sa buhay ni Marcos. Sabi ng House, may ebidensya daw na ginamit ni Sara ang confidential funds ng Office of the Vice President at DepEd sa hindi maayos na paraan. Pero sabi ni Sara, political vendetta daw ito ah, ng Makabayan Romualdez Marcos Alliance. Kaya naman, mga kababayan, no, sa Sydney at Qatar, tanong ko sa inyo, is this a case of accountability or isang political witch hunt para ma-sideline ang Duterte dynasty bago ang twenty twenty-eight elections? I-comment nyo yan ha, at i-share sa mga kaibigan nyo sa London at Kuala Lumpur. Oh, ngayon ha, pag-usapan natin ang I C C. Sa mata ng mga Duterte, hmm, supporters sa Cebu, Zamboanga at Milan, Ang I C C ay isang foreign intruder na sumisira sa sovereignty ng Pilipinas. Sabi ni Sara, wala raw jurisdiction ang I C C dahil umalis na ang Pilipinas sa Rome Statute noong twenty nineteen. Pero teka, let's unpack this. Ang I C C bilang court of last resort may mandato na imbestigahan ang mga crimes against humanity gaya ng libo-libong napatay sa drug war. Sabi ng I C C, may jurisdiction pa rin sila sa mga krimen na nangyari bago umalis ang Pilipinas. At ayon sa human rights ha, groups, maaring umabot sa uh, tatlumpung thirty thousand ang napatay sa drug war, hindi lang ang six thousand na inamin ng gobyerno. Pero na, narito ang isang twist ha, si Sara mismo ayon kay Senator Imee Marcos na sa listahan daw ng I C C para sa drug war related charges. Kaya naman, mga kababayan sa Singapore at Riyadh, hindi ba parang double, doble ang laban ni Sara? Ipinapaglaban niya ang ama niya pero baka siya rin ang sumunod sa The Hague. Ang tanong, is the I C C a beacon of justice o isang tool ng mga Western powers para manghimasok sa Pilipinas? Sa comment section ha, sabihin nyo ang opinion nyo, opinion nyo at i-share sa mga kaibigan nyo sa Abu Dhabi at New York. Okay, okay, ito ha, mga kababayan sa Hong Kong, Canada at Saudi Arabia. Bakit mahalaga itong issue na ito sa inyo? Dahil ang labanang Duterte-Marcos, I C C ay hindi lang tungkol sa dalawang pamilya. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng Pilipinas. Ang drug war, ang impeachment, ang I C C case, lahat yan ay sintomas ng mas malalim na problema. Ang kawalan ng accountability, ang dynastic politics, at ang laban para sa kapangyarihan. O, isipin nyo ha, habang kayo ay nagtatrabaho sa Dubai, Toronto o Sydney, ha, ang pera nyo, uh, nyo padala sa Pilipinas ay nagiging bahagi ng ekonomiya ah, na kontrolado ng iilan. Ang confidential funds na pinag-aawayan, pera natin yan mga kababayan, kaya't mahalaga na informed tayo. At para sa kabataan sa Quezon City, Davao at Makati, kayo ang magpapasya sa twenty twenty-eight elections. Ha? Si Sara, bagamat naharap sa impeachment, ay nangunguna pa rin sa mga polls para sa presidency. Pero kung sakaling makonvict siya o ang kanyang ama, mawawala ang kanilang political capital. Ano ang mangyayari sa Pilipinas? Kaya naman mga kababayan, i-like, i-comment at i-share ang video na ito. Kung gusto nyong suportahan kami, magpadala ng super thanks para maipagpatuloy natin ang pagbibigay ng ganitong impormasyon. Okay mga kababayan, ha, let's wrap this up. Si V P Sara Duterte ipinaglalaban ang kanyang ama ah, laban sa I C C at sinisisi si Marcos sa political drama. Pero sa likod ng galit at mga rally, may mas malaking tanong. Sino ang tunay na panalo dito? Ang mga biktima ng drug war na hinintay ng hustisya?
Ang I C C na gustong patunayan ang kanilang mandato o ang mga politiko naglalaro ng kapangyarihan sa likod ng entablado? Para sa mga kababayan natin sa Riyadh, Dubai, Toronto, Sydney at sa buong Pilipinas, ang mahalaga ay ito. Ang kapangyarihan natin ay nasa impormasyon at sa boto. Kaya't i-hit ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, London at Qatar. Layunin natin maabot ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang Pilipino ang ma-inspire na maging aktibo sa politika. Kung gusto nyong suportahan kami, ha, magpadala ng super thanks please, kahit maliit, malaking tulong para maipagpatuloy natin ito. Salamat sa inyong mga oras, mga minuto, ha, na inilaan sa programang ito, mga kababayan, at hanggang sa susunod na deep dive. Mabuhay ang Pilipinas mula Quezon City hanggang Abu Dhabi.